Si former Representative Harry Roque is may arrest order po ang House sa kanya. Given sir, I given ma'am na last time he was gloating on your imprisonment, ano pong message niyo po, ano pong masabi sa kanya?
Alam niyo naman siguro kung anong tawag dyan. Hindi ko na lang sasabihin kung anong tawag dyan. Alam niyo naman kung ano yung mga pinagsasabi niya tungkol sa akin. And now look at him now. He's on the run. Instead of facing the rule of law, ay binabastos pa niya na hindi siya nagpapakita. Kahit nga dinismiss na yung kanyang writ of amparo. So siguro naman na-realize na niya kung gaano ka mali yung mga mali na mga nasabi niya tungkol sa akin at siya nga yung mga ginawa niya sa akin. And I think he should realize that. So really, marunong talaga ang Diyos.
Ma'am, one more on my end, sorry. Po ba? Will you encourage him to ano po, heed the arrest order?
Of course, he must. He's a lawyer, actually. He's a man of law. He's supposed to be a lawyer. Ako nga, hinarap ko eh. Kahit gawa-gawang mga kaso eh. Hinarap ko yung batas. I respected the rule of law. I went through the whole process, even if it was so painful and tedious on my part. So dapat ganun, kung wala kang kasalanan, wala kang tinatago, harapin mo ng buong tapang, hindi yung nagtatapang-tapangan lang siya by means of, sa SOSA, nagla-live feed na lang siya. And then parang iniinsulto pa niya yung ating mga law enforcers.